Sa 160 pesos ko, nakagawa pala ako ng 86 pieces na ice candy. Nakamura ako kasi meron pa akong tirang asukal. Kung ibebenta ko tong 86 pieces sa 5 piso, magkano kaya yun at magkano ang tutubuin ko? Meron na nga agad tayong bueno mano, bumili agad siya ng tatlong piraso. Lahat na napagbebentahan ko, dito ko na nga lang pala sa baso inuhulog. Hapon na nga ako nakapagbenta kasi umaga ako naggawa. Akala ko nga walang bibili. Kasi umaga pa lang sinabihan ko na sila, baka hapon pa to tumigas or gabi na. Pero pagdating nitong hapon, medyo matigas na at pwede nang ibenta. Yung mga nauna nga bumili, nagtawag ng tropa para bumili rin sa akin. At saka Sabado at Linggo nga pala, walang pasok, kaya yung mga batang taga ibang purok napunta pa dito. Tulad na ng dalawang batang to na taga Purok 6. Pagkabili ng dalawang piraso, bumalik at bumili na naman sila ng dalawang piraso. Naglakad at dumayo pa talaga sila papunta dito sa bahay namin. Ito nga isang batang to, suki lang lahat ng tindahan. Siguro mayaman to. Sana nga maging suki ko na rin to. Kahit mura, di ba medyo mahirap pa rin tumubo. Kasi ilang piraso pa yung kailangan mo ibenta para lang mabawi yung tubo. Pero huwag kayong mag-alala. Kasi ang ice candy basta nasa freezer, hindi yan basta-basta mapapanis kahit abutin pa yun ng isang buwan. Pero syempre para huwag kayong mangamba, huwag naman kayong gumawa ng sobrang dami. Hindi rin naman siguro abutin ng isang buwan ang ice candy nyo sa ref. Ito nga mga sumunod na bata, pasensya na muna at wala naging sponsor kaya wala munang libre ngayon. Syempre parang di sayang pagpunta nila dito. Pinanood ko sa kanila yung vlog ko, nakasama sila sa video. Tuwang-tuwa naman sila. Kaya ayan, kahit hindi sila bumili, makikita nila sarili nila. Alas 5 na nga ng hapon to, 20 minutes na pagbebenta ko. Aalis muna kami ng bahay at nakisuyo muna ako kay Boy Ubo na kapag may bumili ay siya na muna magbenta. Bibili kasi kami ng ulam ni Mama at hindi man lang kami nagmerienda kaya gutom na kami. Lalabas ko na sana si Happy na e-bike ko kaso bigla ako nasilaw. Grabe, palubog na yung araw pero tirik na tirik pa. Mahal na mahal ata ako ng araw. Ito yata yung tinatawag na sun kiss. Ngayon ko lang tuloy nalaman yung purpose ng sombrero. Akala ko maporma lang to, pangtaklob din pala talaga to ng araw. Eto nga at paalis na kami ni Mama para maghanap ng ulam. Pero sa sobrang gutom namin, dadaan muna kami dito sa tindahan nila Ichang Bunggan. Ang pangalan pala ng food park na to ay Job. Nakaka-proud nga sila Ichang Bunggan kasi nagkaroon na sila ng sarili ng tarpaulin. Kasi dati sila lang yung walang tarpaulin dito. Namimili na nga kami kung ano bang bibili namin. 5 piso lang kasi yung budget ko. Nagdagdag nga pala sila ng paninda itong pulang itlog. Ang sarap nito sa kamatis. 5 pisong fishball lang binili na namin pero sobrang dami ng dagdag. Pero kaya naman talaga binabalik-balikan sila Ichang Bunggan kasi yung sauce nila ang nagpapasarap. Kasi 'di ba sa lahat ng fishballan at saka kikiaman o kahit iho-iho pa yung mga yan, maglalaban-laban lang naman talaga sila sa pasarapan ng sauce. Habang nag-iibik na nga kami, may nakita kaming matanda na nilalakad pa uwi. Sa sobrang bait ko, sinakay ko na siya sa e-bike. Habang nagbabaybay kami ng ulam, nakita namin tong chicken na 5 star. Namimili nga si mama kung per piece ba ang bibili niya o isang buong lechong manok na. May nakapagsabi kasi sa amin na malaki daw manok dito at lasang McDo. Kaya naman pag uwi namin, sumandok na agad ako na isang tasang kanin. Siyempre kahit masarap ulam, kailangan pa rin natin control diet. Meron nga pala din niya kasamang gravy. Dirty low carb muna tayo kasi alam ko meron tong harina. Sa loob nga pala ng buwan, nabawasan na ako ng 5 kilo. From 65 kilo, 60 kilo na nga lang pala ako. Pero may mga pagkakataon na hindi ko mapigilan kumain ng sobrang dami. Pagkatapos ko nga palang kumain, ito nga pala ang update sa mga isda kong molly. Sila naman pala ang pinakain ko. Bukod sa makikita nyo na nanganak na nga sila, nagdagdag na nga din pala ako ng ibang molly para makapag-breed pa sila. Ang nag-breed nga pala dyan yung kulay itim at kulay puti. Kaya kung makikita nyo, tatlong kulay ang anak niya. Merong black, merong gray, tapos meron ding white. Hindi ko sure kung tama ba kung makapagpalabas pa talaga ako dyan ng PKBM. Pero at least, di ba, nasubukan ko at hinintay ko na lang lumaki yung mga anak nila. Medyo nakakapagod nga pala ang araw na to. Kaya naman matutulog muna ako. Kaya yun lang. Thanks for watching. Bye-bye! Good night! Yeah!